Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa laot at tayo'y pinalad na muling makapaghanap buhay dito. At tapos na tayong magarya sa ganap na 4:36 ng hapon. Ayan, lumaot po tayo ng hapon. Gawa ng sa umaga ay sobrang haba ng kati. So mamaya na lang, samahan nyo kami sa aming paghila. Ayan, sobrang taas pa ni Haring Araw. At kalmada si hanging amihan. So expect the possible outcome na mamaya ay pwedeng lumakas tong si amihan or magsalatan. Ito na mga idol, may nakuha na tayo. Saksay. Ito yung alon. Lumakas na naman si hangin, salatan naman yung hangin natin ngayon. Ang lakas. Laki na naman ng mga alon.
It's shoutout time! Shoutout to Idol Kaluya Fishing Adventure. Yes, Idol, maraming maraming salamat sa iyong pagsuporta at pagtangkilik sa aming munting channel. Ingat ka po palagi and God bless po. Shoutout to Idol Adel Pancho of Palawan. Yan, mega mega love shoutout po sa mga kababayan natin dyan sa Palawan at sa iyo, Idol Adel, sa iyong pagsuporta sa aming munting channel. Ingat ka po palagi and God bless po. Yan, at sa lahat po ng aming mga beloved subscribers, thank you, thank you so much po sa walang humpay na suporta at pagtangkilik sa aming munting channel. Ingat po tayo palagi and God bless po sa ating lahat. Yun. Tuloy mo na. Yun o, ang dami ah. Diretso mo lang. Oo. Yun lang. Diretso hanggang dulo sana ng lambat natin. Patapos na tayo eh. Ilang panyo na lang to.
Yan, tapos na po tayo at tayo uuwi na pagkatapos hilahin ni Oshino nung natitirang lambat. Malalaki yung alon. Alright mga idol, katatapos na nating magtanggal. Time check, it's now 9:57 in the evening. So nakapagsinsay na po tayo at lalaot tayo pamamaya lang. So magbebenta lang kami at kakain saglit din laot ulit. So ito yung ating mga lambat. Ayan, nakasinsay na. Ito lahat na ang aming mga huli. Yan, sari-sari yan. Meron tayong mga isda dyan na taksay, bisugo, malakapas at alakaak. Tapos nandyan yung ating mga hipon. Tatlong klase pa rin. At ito yung ating mga alimasag. So pang ulam na lang natin yan para madaling lutuin dahil lalaot din tayo.
Sure.
<laughs> Ayan yung ating ipapakilo.
Hindi pala kayo ng barangay?
So nandito na tayo ngayon sa konsignasyon at madalian yung kilos natin dahil kailangan nating makabalik kaagad sa bahay dahil lalaot tayo.
Tagal bata kami una. Tapos, siguro mga ilang taon yun. Yun, sinunod na namin.
Laot kami bukas.
Yan, hinahabol po natin
Ha?
Balik at laot kayo bukas.
yung low tide dahil maglo-low tide na.
Lagi bukas? Umaga? Lagi umaga?
Ayan, ito yung ating mga sugpo.
Ang laki dati.
Ang lalaki mga idol. Tapos ito yung ating taksay. Ang ganda ng huli natin kaya lang madalang pa sila.
Si marami huli ngayon.
Yung Pakundo.
At ito yung ating bisugo.
Ha?
Ayan.
Ayaw. Ano yan?
Ito yung ating tunay or yung puti.
Lalaki na.
At ito yung ating mga sugpo.
Ta,
Ayun na.
Ayan. So yung alakaak natin, nasaan na?
doon, dalawang bukas.
Ilang bukas na kaya?
Hindi ko na makita.
Doon yan, puntuan yung barko na kami.
Ayun. Na kay Abby.
Nakita mo yung barko doon may layag.
<laughs> Hindi, saglit lang. Ito yung ating alakaak.
Nakita niyo, pagkalayo niyo naman sobra.
Ayan.
Ah.
Doon na lang.
Hindi ng barko eh, malayo. Kaya pala ano namin, ano lang.
Matinik kasi ito eh. Pilihan mo nga dito ano?
Kala namin nakapundo lang 50 yan, ano pala yun.
Matinik.
Pumunta yung nagabatak na.
Ang gaganda ng ating <laughs> ang baho ko yata. Yan o. Ang ating mga sugpo.
Pero batak namin tagtagin dito.
Lasing ko na rin yung makina ko pag sa motor eh. Pag hindi na namamatay, ang hirap magsagad.
Ito puti dito. Takot sa'yo dito. Lapit mo na sa'yo.
Ba't anong pa, ano kayo dati?
Pinaayos ko na nakaraan yun eh.
Kalate?
Oo. Ay kaya lang ano talaga sa karburador na yan.
Bilang mo ng karburador.
Karburan.
Ipon ko lang sa tambor pa.
Taksay namin, 5 tambor.
Oh, tapos dumadayo pa.
Ano tayo pa dito lang eh.
So ayan, magkikilo na tayo.
Puti.
Puti.
Oh, late.
Kalahati.
10.
Ayan o.
Pinapa-order ko na hipon.
Ayan yung aming manager oh. Ayan. <laughs> Oh.
Oh. Yan ang pinapa-order ko na hipon.
<laughs> Oh,
Yan yung mga nanay.
Oo, yan ang mga nanay at saka tatay.
ayan.
Yan.
Oh, ayan oh.
Oh.
Bili na kayo.
Oh, talagang may ebidensya, oh. May lambat pa, hinablot lang. <laughs> Yan.
<laughs>
Hinablot lang. Loko.
Pinulit lang. Kinain eh. Kinain yung sugpo. Sama na natin to.
Sabi mo, be.
Sige, be, basta kagatin ako ng aso nyo.
<laughs>
May aso ba kayo? Kalahati, te.
Ayun, kalahati oh.
Sugpo.
Ayun mga idol, 4 na piraso lang, kalahati na. Ito na lang.
Na lang.
Ah.
Isang kilo.
Ayun, naka 1 kilo din. So, nasa category siya na halo.
Oh, sila, wala sila.
Isa lang yun naman isa.
Ayan po yung ating kinita para sa gabing laot natin na to.
Buti na lang lalaki.
Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa bahay. So, magluluto lang kami ng aming ulam at pahinga ng konti, bababa na ulit tayo ng barahan. So, lalaot tayo kasi pamamaya lang nito ay malaki na yung kate niya o yung low tide dito sa amin. Kaya sasamantalahin namin yung malaki pa yung tubig para hindi na tayo mahirapan magtulak. Pero siguradong pag-uwi natin mamayang umaga nito, pagkatapos natin lumaot, mahaba na talaga yung kate, hindi na natin yun maiiwasan. So, kung nagustuhan mo po ang aming fishing video na ina-upload at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!